Good morning, good morning, good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po yung content natin ngayon guys, no? Ito po ay kakaiba. Uh, bawal ito sa mga bata. Ay, ito po ay expert lang ang kailangan uh, dito, no? Ito guys, ang una-una po, ito po ang ating panginahin na sa ating content. Yan. Nauna, kuha tayo ng helmet guys. Ito guys, no, sa mga baguhan, kailangan may helmet kayo. Ito. Mag-helmet kayo. Yan. Oh. Kaya buuin itong relo kay kasi may mapitkan ba. Oh, mapitik, oh, wala. Tiwas pag mapitik mo, wala na. Oh, kailangan hubuon ni guys, hubuon. Ito. Yung una natin ito. Ito yan, ito, ito. Yan, ang una natin. Gamitin, no? Tuwing umaga. Yan. Yan, straight. Ganyan lang. Ganon. Tapos, ganon. Ganon po ang gawin nyo. Ito po ay sixty kilos. Ganunin lang yan. Oh. Yan. Kailangan naka, nakagay para basin bu, kumalas dito, matamaan po kayo. Kailangan po naka-helmet kasi dekado yung ulo. Yan. Sunod. <clears throat> Ito, bitaya na. Mm, ito. Kailangan may step guys ha. Kailangan may step. Mm. Kailangan may step ganon. Naka-step po kayo guys, ganyan. Tapos guys, mga baguhan kayo, kailangan meron kayo dito ha. Kasi pag uh, pasig tatama ito, hindi po maano yung ulo nyo ha. Po, bawal to sa bawal. Step one. Yan. Step to, step. Yan. Oh. Tingnan nyo guys. Yan, ano ba? Kailangan guys, ito oh. Kailangan kapag umikot guys, tama yung ulo nyo, naka-helmet kayo. Kailangan naka-helmet guys, yun lang. Pagbaguhan kayo, ha?
Yan lang guys. Yung sala guys, oh. Yan. Kaya kaya ganun lang guys, yan. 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 Tapos, kailangan step. Step ka guys. Step guys. Kasi pag lumapit guys. Lumapit guys. Ganon, ganon yan. Tapos balik. Tapos balik. Ganon, tapos step ka na yan. Yan. So kung ilipat nyo sa kabila guys. Lipat nyo sa kabila guys. Yan. Yan, o de. Ito. Yan. Ha? Yan. Pag may lumapit guys. Yan, ha? Yan. Hmm, ganon. Kailangan ka step guys. Yan. Step na naman guys. Bira. Oh. Yan. Step na naman. Yan, yan. Birada. Hmm, diba? Oh. Yan. Yan na muna guys. Basta sabihin ko yun guys. Kaya meron kayo dito. Yan. So guys. Pagpitik nyo guys. Yan, step. Ha? Yan, step. Tapos, hawak kabila. Step na naman. Ha? Yan. Yan, step naman. Yan. Hawak. Tapos guys, pag may lumapit guys, alam nyo na. Ha? O, alam nyo na. Pakurso guys. Hmm? Alam nyo na, no? Yan, step ka lang, step guys. Step, may step guys, baganan. Kasi pag magkapundo ka guys, magkapundo kayo, wala, hindi magandang kakapurma. Ano step? Yan. Birada. Ha? O. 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 Step to, des kabila. Step. Ha? Birada. O. O. Mm, di ba? Kailangan ng helmet, makaman yung ulo nyo. Hirap na. Mahimorage kayo. Pangatlo. Ito. Ito guys, wala talim ha. Hindi ko ito pinataliman kasi pang content ko nito. Depende kung pataliman ko ito. Yan. Step one. Mm. Tapos ikot sa kabila. Yan. Ha? Step two. Ikot sa kabila. Pag lumapit guys. Yan. Pwede dyan saluin nyo yan. Pag ganon. Step three. Yan. Pag sumalubong sa inyo guys. Pag sumalubong, halimbawa kung sumasalubong, ganun lang guys. Yuko ka. Hawakan mo ganito. Mm, di ba? Ganun lang guys. Tapos, pag maka-step na kayo guys, makapurma. Ganon. Huwag depende sa hawak nyo. Kailan kayo guys, kailan kayo step guys. Pag lumapit sa inyo guys, or uh, tatagain kayo guys. Pag tagain ko guys, ganyan lang sala guys. Ay, step ka, step. Yan. Hindi rin yan tatama, dito na yan tatama guys. Tapos, siyempre, siyempre nakabanat na siya eh, no? So, step, step to. Liko ka naman guys ito. Banatan mo dyan dito. Ha? Ito. Tapos, pwede din. Ganon. Paikutin mo.
Hmm. Hanggang dito, hanggang dito naman ang tutorial guys. No, sana may natutunan kayo sa aking content. Kailangan, kung bago pa kayo mag-content sa mga ganyan, kailangan naka-helmet kayo. Hanggang dito naman guys. Ito po ang ating gamit pang content natin bilang isang content creator. Hanggang na muli. Bye-bye!